May vlog, dito ulit kami sa Marikina River. Baka sakali kami, mga master, baka magkagatan na. Kahapon kasi malabo tubig. Ngayon, master, mga master, malinaw na. Sana kumain na, mga master, yung isda rito sa Marikina River. Update mamaya pag may nahuli kami, mga master. Para makalibre sa ulam. May pambenta na rin. Update ko kayo mamaya, mga master. Fish on, mga master. Tuloy ang pangarap.
2,000 years later.
Ang batang Agros, Alden. Yung mo shoutout din. Shoutout daw, sabi ni Alden. Yan yung mga pandiinan namin, mga fishing rod, mga master. Ito yung pandiinan namin, oh. Tatlo yan, mga master, bali tatlo yan. Sana makahuli kami ni Alden. Fish on, mga master. Ang oras na, guys, mag-aalas 5 na, guys. Mag-aalas 5 na, mga master. Ang tumal lang agad, anong oras na, oh? 4:17, mga master. Ito. Sana makahuli kami? Wish ko lang makahuli kami, mga master. Ito. Uy, si Alden nakahuli. Mga master, laki. Ayun, oh. Ang laki nito, mga master. Lapit mo rito. Ayun, galing ni Alden, mga master. Champion, mga master. Si Alden lang malupit. Ayun, oh. Dito, mga master, laki, oh. Kita nito, mga master. Ilay mo, ilay mo. Yung sana all may hito, mga master. Laki. Sabi Alden, shout out.
Shout out.
Shout out kay Alden, malaking hito na huli ni Alden, mga master. Kiss. Si Alden lang ang malupit. Fish on, mga master. Tuloy ang pangarap. Kanina pa kami rito. Ila, ila. Ino, laki, mga master, oh. Si Alden lupit, oh. Laki. Ilay mo din, ilay mo. Ino, si Alden lang magaling. Lapit mo dito din, lapit mo. Dito. Ino. Si Alden, mga master, ang champion, oh. Sino? Si Alden lang malakas, mga master. Fish on, mga master, laki. Lapit din, tingin. Shout out sa'yo.
Shout out.
Alden, galing ni Alden, mga master. Laki, oh. Kitang-kita sa camera, laki din. Tatlo na sana, nakawala isa, laki. Kanina, mga master. Tatlo na sana, mga master. Si Alden lang magaling, mga master. Fish on, mga master.
Sana all.
Eh, sinakagat natin.
Yun, tilapia mga master, lupit ni Alden. Lapit, lapit mo. Lapit mo, lapit. Tilapia, fish on mga master. Ang galing taga ni Alden. Si Alden lang malupit. Ang galing taga ni Alden mga master. Fish on. At alas oras 5:13. Hapon ng kagatan dito mga master. Kanina walang kagat. Anong petsa na? Yang, kinagat. Din, saltik din. Yun o. Galing ni Alden. Ilay mo, ilay mo. Ilay mo din, ilay mo din. Yun o. Lapit mo, lapit mo. Yun o. Tilapia na naman mga master. Ang galing talaga ni Alden. Sabi, shout out.
Shout out.
Ang galing talaga ni Alden mga master. Eh, no? Nakatilapia na naman si Alden. Laki, good size na naman mga master. Si Alden lang malupit mga master. Anong oras na? Ang kagatan dito, pas 4. Fish on mga master. Tuloy ang pangarap mga master. Tuloy ang pangarap. Kinagat din, din. Saltik din. Angat. Ito. Yung isa. Yan. Saltik din. Ah, wala din. Oh no. Angat din, saltik din. Yun oh. Angat, angat. Yun oh. Lupit. Galing talaga ni Alden. Si Alden lang malupit. Angat mo din, angat. Lapit mo dito, lapit mo. Lapit mo sa camera. Yun oh. Ang galing talaga ni Alden. Good size na naman mga master. Ang lupit. Alden, sa'yo shout out.
Shout out.
Lapit tingin sa camera. Yun oh. Ang galing talaga ni Alden. Naka good size na naman. Ang lupit ni Alden. Kaso hapon na mga master. Hapon ng kagat. Ilagay na rin din.
Humiliation de. Yo humilié de.
Din, kinakagat na din, saltik din. Angat. I-roll mo, roll mo. Galing talaga ni Alden. Fish on mga master. Ang galing talaga ng anak ko. Ay, nakawala. Sayang mga master. Oh no. Din, kinakagat na din, kinakagat na din. Saltik din. Nakawala. Patay tayo. Nakawala na naman. Kinagat na, kinagat na, kinagat na. Yun! Good size mga master. Good size na mga master. Kaso gapon na mga master. Good size. Hapon na mga master. Tuloy ang pangarap. Mga master, kinahuli ko lahat sa Marikina.
Guys, bawo labit.
Lalaki mga master.
Guys,
Lalaki mga master. Huli namin sa Marikina. Ni Alden.
Mami.
Ayan, puro good size mga master.
Pa. Guys.
Lalaki.
Tara, Ben.
Ano? Ah, bali lima sana yung malalaking ito na yan, nakawala yung tatlo. Hindi na puruan, nakawala. Oh no, nakawala. Oh mga master, sayang. Pero babalikan namin bukas oh.
Nakita ko yung
Baka hanggang dito lang. Update kami sa huli namin. Hanggang dito, thank you for watching.